Yan po, panibagong uh, video ito po. Uh, lalagyan ko po siya ng U S B. U S B cord wire ang aking mini Bluetooth speaker. Yan po. Ito na po, natanggal ko na yung tornilyo kanina at lalagyan ko po siya ng U S B cord wire. Ito po. Pagsasamahan lang po natin, pagsasamahan natin yung positive to positive, negative sa negative. Yan po, pinutol ko na po yan. Pinutol ko na po dahil ito po yung kanyang uh, takip. Meron pong battery yan. Ito yung battery niya. Pinutol ko po dito dahil madali po siyang malobat. At uh, nilagyan ko po ng, uh, lalagyan po natin pala ng U S B cord wire at ay sasaksak natin dito sa ating uh, power bank. Napakadali lamang po ito po, tutorial po ito, tutorial. Napakadali lamang maglagay ng maglagay ng wire. Yan po, meron kayong ganitong tools. Yan, actual po tayo, actual. Demo tutorial tayo. Yan, balatan nyo lamang, balatan nyo lamang po. Balat, balatan, yan. Pag nabalatan na, itong ating uh, nakaset set aside, eh, nakabalat na rin to. Pagsamahin, pagsamahin lang natin itong uh, positive sa positive, pula sa pula. Lagi nyo pong uh, tandaan yung color red, yan po positive po lagi yan. May polarity po kasi yung yung uh, mga wire ng ating uh, D C. D C wire, yan po yung mga pang baterya. Meron polarity, may negative, may positive. Kaya dapat po pagsamahin natin yung positive sa positive, negative sa negative. Yan po, para hindi po masunog. Lalagyan po natin ng electrical tape po yan. Yan po, mabilisan lamang po tayo. Lalagyan natin ng electrical, electrical tape yan. Ah, yan po. Lagyan natin ng electrical tape. Yan. Kumbaga mamaya, mamaya na po natin lagyan ng electrical tape para mabilis po. Sample lamang po tayo. Sa sample lang tayo para mabilis. Hindi umaba yung oras. Yan. Hindi na magdidikit yan. Yan. Okay, saksak na natin. Saksak na natin sa ating U S B. Uh, excuse me, saksak na natin sa power bank. Hindi na magdidikit yan. Yan. So, open na natin. Open. Open na po tayo. Double purpose po yan ha. Pwede sa baterya, pwede sa kuryente. Saan na yung bukasan niya? Yun. Yun, oh.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yun. Okay na. Okay na para hindi umaba. Okay na siya.